Hello sa mga kamarites at mga kachurpang ko. Welcome back to our vlog. Kumusta, kumusta na kayo? Andyan pa rin ba kayo? At eto ang aking latest chika kay Ilknaz Bektas. Kaarawan po niya ngayon at batiin natin siya ng happy, happy birthday, Ilknaz. Eto ay anak ni Yilmaz sa kanyang unang girlfriend, okay? So, eto ay ate nila Lorin at Venice Bektas at binati ang kanilang ate ng happy, happy birthday. And my big sister, protector, Angel Phoenix, I love you so much. Super duper close pa rin sila at hindi nawawala ang kanilang communication. At eto rin, si Venice, ganun din, binati ang kanilang abla Nazu. Ayan, my beautiful sunshine sister. Ayan, "I love living life with you," sabi pa ni Venice. At yung mga friends ni Ilknaz and ang kanyang nanay na si Selengörgüzel. Ayan. So, keep on watching till the end sa mga curious kung may wishes ba ang kanyang tatay na si Yilmaz Bektas. Wala po kasi matagal nang naglaylo or nag-stop sa social media si Yilmaz Bektas. Kaya keep on watching till the end. Once again, happy, happy birthday, Ilknaz.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.